Mga artista at sikat na personalidad na nakiisa sa rally.
Na po sila sa rally.
Sa kasalukuyang nagaganap na mga rally sa iba't ibang lugar sa Maynila, ay nakiisa nga at sumuporta ngayong araw, ang mga bigating aktor at actress na naglabas din ng kanilang mga saloobin at pagkadismaya sa mga namumuno sa Pilipinas. Ilan sa mga artistang nakiisa sa mga rally ay sina Maris Racal, Andrea Brillantes, Dingdong Dantes, Elijah Canlas at marami pang iba.
Natin yan. Karapatan natin ang maningil. Humingi ng sagot. Karapatan natin maghimagsik. Huwag kayong matakot. Karapatan po natin to lahat. Bilang taong bayan. Bilang bawat isa sa atin na nagbabayad ng buwis.
Sa tuwing bumibili kayo ng mga bagong mansyon, sana naiisip niyo kami.
Pwede na po sila sa rally. On the way.
Ngayon, lahat tayo nandito dahil tayong lahat ay mga Pilipino. At bilang Pilipino, may karapatan tayo ang bawat isa sa atin na malaman ano ba ang nangyayari sa pera, ano ba ang nangyayari ang sitwasyon ng ating bayan.
Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of your mercy. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Na sana sila na po ang mamuno noon uh, sa darating na sila na po ang nagiging leader sa ating bansa. Alam nyo, sa Mindanao, halos hindi kami makatulog dahil sa pangyayari. Kami pa ang sinasabi doon na kami pa daw ang may flood control.